Tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pag-agapay ng gobyerno sa mga OFW na uuwi at gustong manatili na lamang sa bansa. Samantala, hinikayat naman ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. ang mga business owners sa Brunei na mamuhunan sa Pilipinas. Ang detalye sa report ni Alan Francisco. Rise and Shine, Alan.
Nakaagapay ang pamahalaan sa mga OFW na uuwi na sa bansa at gusto nang manatili sa Pilipinas. Sinabi ito ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa media interview bago siya magtungo sa Singapore. Dagdag pa ni Pangulong Marcos, kabilang sa mga programa ng pamahalaan ang Tupad Program, isang programang pangkabuhayan ng Department of Labor and Employment. Inimbitahan ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. ang business owner sa Brunei na mamuhunan sa Pilipinas. Ayon kay Secretary Laurel, maraming oportunidad sa bansa para sa mga negosyante, lalo na sa usapin ng agri-trade at agribusiness. Dagdag niya, lumalago rin ang domestic market at export potential ng bansa. Kabilang sa investment opportunity sa agriculture sector ang irrigation system, farm mechanization services, at feed milling facilities. Pinagugulong na ng Office of the President ang imbestigasyon laban sa nasibak na hepe ng Land Transportation Office sa Calabarzon. Kinumpirma ng 8888 Citizens Complaint Center na natanggap na nila ang mga reklamo laban kay dating LTO Region 4A Director Cupido Jerry Asuncion. Binanggit sa isang anonymous complaint na nanghihingi umano ng payola ang kampo ni Asuncion sa mga operator ng kolorum na van. Mismong si Pangulong Marcos gusto nang lutasin ang problema ng pagbebenta ng sanggol online o illegal adoption. Ayon kay Justice Assistant Secretary Mico Clavano, nakikita kasi ng Pangulo na talamak na ang ganitong modus operandi sa black market. Kaya naman ang DOJ patuloy ang pakikipag-usap sa iba't ibang ahensya ng gobyerno para matigil ito. Nakikipag-ugnayan na rin ang kagawaran sa Meta para sila na mismo ang magbantay sa mga gumagawa ng illegal online. Alan Francisco, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.